Hi guys! Good morning! Good morning mga kakupelas! Welcome back sa ating channel. Okay, so mga kakupelas, for today's video, tayo'y nagbabalik sa ating seasonal work na pang summer natin dito sa yate. So this is our first day mga kakupelas. Nandito tayo sa uh, Piria, sa Piraeus. Dito sa aming Problita, sa aming Problita J. So balik yate ulit tayo mga kakupelas ngayong araw na to, May thirteen to twenty twenty-four, twenty twenty-four pala. <laughs> Mali tayo. Ayan, so bakbakan na naman tayo kasi summer na. So we're back. We're starting again. Start na ulit tayo magyate at mag-start na ulit magbiyahe-biyahe mga kakupelas. Okay, so samahan niyo ulit ako sa aking adventure or sa aking pang-araw-araw na trabaho dito sa Zea, dito sa Marina Zea, dito sa Piria mga kakupelas, kung saan nakadak ang aming yate. So let's go mga kakupelas. Mababa ngayon, low tide. Mababa ang tubig. Is here. Let's go na mga kakupelas. Nandito na naman yung mga yate na nakapila, nakahilera dito. Ayan. Uh, uh. Ang daming yate. Ayan. Meron na daw bumiyahe ng isang araw. Lalaking mga yate. Ay, ito dito na talaga siya nag-stay. Itong si ano, malaki. Oo. We're back sa ating new work. New work pala, hindi. Sa ating seasonal work kasi every summer lang ako dito sa yate. Ay, may bagong yate na ano, dito sa tabi namin. Oh, Mita, si Galani. Dito naman ni Galani, oh. Hindi naman, nakauwi na si Galani, oh.
Nag, nagba, nagbarko sa amin.
Dito ni Galani ne.
Wala nag-aeroplano da.
Ne? Oh, si Kiss. Apay ni Kiss imasideg. Pariyaki. Ayan, so we're back mga kakupelas. So, nandito na nga tayo guys sa loob ng ating yate. Ayan. As in guys, super gulo pa. Kalat ang mga upuan. Ah, dami kong trabaho ngayong araw na to.
Ayan guys, nasa loob tayo ng yate. Nasa kitchen tayo. Nasa kitchen tayo guys at tayo ay naglilinis, nagche-check ng mga groceries na um, pa-expire or expire na para mapapa- mapalitan ng bago-bago ang biyahe namin. So ayan sila. Eto, chine-check ko. Madami akong nakitang mga expired. Tapos yung mga nasa ibang drawers. Eto, mga groceries dito, lahat sila okay. Pati rin dito to sa cover na to. Pati rin dito sa cupboard na to. Okay din sila lahat. So, ayan. Inaayos ko ang kitchen. Then after that, pag naayos ko at nalinisan, pupunta naman ako sa salas. Ayan. Bahar o spices. Muscarido. Cannella powder. Kurkuma. Kurkuma. Ginger. Ang puso ko, kurkuma. My secret spice. <laughs> Yan guys, time to go home now. Tapos na ulit ang isang araw. This is our first day at tapos na ang unang araw natin sa yate. So, uwian na. Makulimlim ang panahon, parang uulan.
Naka-enjoy ko niya.
Bye for now, Marina Zea. Uwian na naman po. Unang araw sa pagyayate. Tapos na ang buong araw, kaya tayo'y lumarga na. At medyo parang uulan pa yata.
Back to normal work ulit tayo mga kakopelas. Ito'y ano, si Echo at saka itong nasa harap niya is parang kambal sila. Kambal na mga yate. Laki. Parang tumaas ang tubig. Oo. Tumaas nga po ang tubig ngayon. At saka hindi malinaw. Tumaas ang tubig kanina, ano siya eh, kita mo talaga yung sa lupa. Pero hindi naman siya ka, anuhang tumaas. Tumaas lang ng konti. Uh, maraming isda. Uwi na. Bukas pa, bukas po ng pinto, please. Ah, ano ba yan? Tapon muna tayo ng lata ng mantika bago umuwi. Uy, makulimlim ang kalangitan. Uulan. Uulan. Ah, uulan po. Ayan, pauwi na po kami.
Kita ma'am, nilagyan na ito. Ela, Larti! Meron mo. Ay. Buka lang, no. Nagsibsibo pa ito. Tapi nag-close mo ni Danny Jay kung kunana nga tayo.